Mga Bisaya nga nakakita sa among kalisod. Tinuod dili na ko makuan ang di na ko ma sulti, di na ko ma-express ang akong pasalamat ninyo sa mga tao nga naluoy namo sa Ginoo dito God.
Sariwakwakan na!
Kalakal
Kadami nilang dala oh. Na, sabi ko eh, di ko kaya, ay, po kaya.
Mga
Ba't di ko kaya sila maabutan doon, sabi ko. <laughs> Basta po ay.
Salamat my God. Nakakita ako sa inyo na.
Nakita po ko na.
Oo, na.
Nakita po
Ngayon lang kayo nagkuhan.
Opo, marami po kasi kaming iniikutan.
Oo.
Tuminto po pala kayo ngayon.
Ano, nakita ko kayo na parang Ako nakakita.
Ay, nakita niyo ako? Eh, ba't alam niyo kami yon? Nakasingle na kami.
Tay, eh, ano muna, hinto muna dahil parang sila siguro yung mga yung vloggers na, oo, nagpunta.
Pupunta doon. Ah, ito po, may nagbigay po kasi ng ano, konting blessings po. Hindi naman natin mabubuksan to.
Oo. Nak. Salamat dito.
May lalagyan po ba kayo? Meron pa kasi dyan eh. Buksan niyo po. Iano ko lang po. Para tayong nagpapaano, ano pangalan nun?
Oh,
Nagpapadampot. Yun!
Sabi kay nako, tay, kaawa sa mga taga Cebu. Kung pwede pag may pera, ibigay lang sana nila dyan sa Cebu dahil ang sakit dyan sa nangyari, no? Ang daming namatay.
Ang daming nangyari sa Cebu.
Daming, hindi sila na-expect na ganyan.
Ilan ba ang namatay?
No?
Ba?
100 plus?
Hindi ko po kabisado.
100 plus.
Madami daw eh.
Madami. Yun.
Sige po, hayaan nyo na po sila eh. Ang importante po, ligtas tayo.
Oo.
Pag-pray na lang po natin sila na ano, makarecover.
Pray na lang tayo Oo. Sus, yun.
Sige po, buksan nyo po. Eh, be, paabot nyo muna po kay tatay yan.
Diyos ko, anak ko, paano kita mapasalamatan, anak?
Hindi po, sa kanila po, yung nagbigay po.
Oh, Diyos ko, anak. Lord,
Yo, buksan nyo muna eh.
saan ko, anak?
Ayan. Sa inyo po lahat yan.
Saan akong ilagay dyan?
<laughs> Ano ba?
Ang dami.
Sana ba magpunta pa kami sa kwan?
Eh, ano muna lang tayo, mag-ano lang tayo ng tricycle para makauwi.
Ba't di nyo po kayang isakay dyan? Sa loob?
Puno.
Hindi, puno.
Tingnan mo, anak. Oh.
Kahit ano lang po, isabit. Ay, puno no. Ihatid na lang po namin. Kung saan po yung sa inyo. Malayo po ba dito?
Oo, malapit-lapit na pero Tingnan.
Ah, balik. Oh, babalik lang kami. Balik.
Opo, balik muna tayo doon.
Oh, sige anak, balik na lang tayo.
Sige.
Sige po, doon na lang natin pakita yung mga ano. Dalhin niyo na lang po muna yan.
Sariwakwak TV, laging nandyan ka. Sa bawat problema, ikaw ay kasama. Vlogger na matulungin, puso'y busilak. Para sa kapwa, ikaw ay tapat.
Hawak na lang po kay tatay.
Salamat dito ano.
Opo. Sa inyo po lahat to.
So, salamat anak ay.
Ang dami. <laughs>
Nagkakape po ba kayo?
Oo.
Oh.
Wala kaming kape, wala kaming asukar, <laughs> wala kaming sardina, wala kaming ulam talaga. Hindi pa kami nanghalian.
Wala pa? Tapos meron pa po kayong cash na ano.
<laughs> Totoo yun. Anak, uy, paano kita mapasalamatan? Diyos ko, anak, salamat ha. So, Diyos ko, totoong walang wala talaga kami.
Salamat na, salamat.
Ano pong kinakain nyo lagi dito?
Yung ano lang, yung luto lang kami ng kanin. Yan, oh, makita ng atip sa ano namin, tinirahan. Barn yun, hindi yun bahay. Anak,
Sana po meron pa pong tumulong kila nanay po para kahit papano po makaraos po sila. Kayo po, hingi po yung tulong.
salamat anak. Uy. Nak, maraming salamat anak ha. Kung pwede, matulong-tulungan kami ay.
Ano pong gusto nyong sabihin sa ano po, nagbigay po?
Salamat, salamat sa nagbigay sa amin ng tulong at saka sa Panginoon anak.
Apo.
Tsaka sana mabigyan-bigyan mo sus ng nagbagyo. Naiyak ako talaga dito.
Nung nagbagyo po, kamusta kayo dito?
Okay lang kay hindi man malakas ang hangin dito.
Hindi man ang hangin. Pero yun totoo sa mga gilid dyan, wala talagang ano yun, yung ano ba ganyan? No, bubong, ano ba yun? Dingding?
Hmm.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa mga tumulong po.
Nak!
Sana po hindi lang po ito ang ano.
Oh, nya, salamat kaayo.
Sa mga mag-ano po kayo yung Cebuano ay para yung mga gusto pang tumulong na baka may taga Cebuano na mayaman.
Oh. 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 Salamat kaayo sa mga kanang taga Cebu, mga Bisaya nga nakakita sa among kalisod. Tinuod dili na ko makuan ang di na ko ma sulti, di na ko ma-express ang akong pasalamat ninyo sa mga tao nga naluoy namo sa Ginoo dito God.
Maraming salamat po sa nagbigay ng tulong sa amin.
Saka kuan pag binisaya sad tay.
Sana
<laughs>
<laughs> Hindi ka Tagalog na po siya.
<laughs>
<laughs> Hindi ko kasi maano yun, itatranslate eh.
Oh.
<laughs>
Maraming salamat po.
Ilang araw niyo po na ano yung sakay-sakay niyo kanina, yung sa tricycle? Ilang araw pong naipon yun?
Ano,
Mga
5 araw.
5 araw po yung ganun.
5 araw, 5 araw.
5 araw anak.
Magkano po kinikita niyo sa ganun?
Maka 700 yon siguro. Mas.
5 araw, 700?
Oo.
Hindi kalit po.
Mali, ano lang, namulot lang may, ano.
Ano man, pulot mo lang.
Yun po yung talagang
Wala man din kaming Puhunan sa ano, yung mamili sana mga bote ba niya.
Kikita niyo.
Wala may pera.
Ayun nga ano.
Ano.
Eh, may ano po kayo?
Oo, ito.
Pandagdag po na ano. Ah, bali dagdagan ko na din po.
Salamat kaayo dito.
Magkano po ba yung ano nyo?
Ano?
Para, kukunin ko na lang sa sponsor kasi marami na po tayong mga sponsor.
Anak, oh, salamat kayo anak ha. Sus,
Yan po, sa sponsor po to. Ah, ililista ko na lang kung sino. <laughs>
<laughs> Thank you kayo anak ha. So, salamat lang kayo. Sabi ko, hindi, alam ko yung mga taong yun, dalawang, isang lalaki at isang babae, hindi ko kilala pero alam ko ang heart nila.
Nakilala niya kami. <laughs> Kahit nakasingle kami, 'di ba naka-tricycle po kami nung una.
Oh, yung mukha mo.
Ah, eh, naka ano po ako, helmet ako.
Oo. Oh, parang yung ano, sabi ko, Lord.
Kita ni nanay nga ano gaway-gaway.
Oh, tay, sila yun ang ano. Yun, magbalik tayo sa'yo. Hindi, diretso na lang tayo. Ko, hindi, baka ngayon lang sila nakapunta.
Hmm.
Sabi ko, ba?
Kasi galing pa po kami sa ano kanina, Linglingay, tas diretso kami dito.
Oh, oo.
Kahit para po, naku, wala yata sila dun ah. Kaya hindi kami nagdala ng bigas, pambili nyo na lang po sana yung 1,000.
Oh. Oo, bigla to na.
Kayo na lang po bala kasi baka wala kayo. Siyempre nakasingle lang po kami.
Anak, salamat kayo ha.
Kasi, maraming maraming salamat po sa mga ano, sa mga sumusuporta, sa mga nag-sponsor po.
Anak, salamat anak. Sa mga sumusuporta.
Thank you so much po.
Sa mga nag-sponsor dito sa tulong namin.
Marami po tayong matutulungan dahil po sa inyo.
Daghan kayong salamat sa nag-sponsor.
Sige po. Bye-bye po. Thank you.
Sa inyo, paano kita
Sa inyo anak.
<laughs> Okay na po ako.
mapasalamatan anak, kayong dalawa.
Sila po. Thank you po. Sige po.
Oo.